Muling nagpaliwanag si suspended Bamban Mayor Alice Guo hinggil sa hindi niya pagdalo sa pagdinig ng Senado sa kabila ng ilang beses na pagpapatawag sa kanya at naisyong warrant of arrest. Sa isang sulat noong July twenty para kay Senate President Francis Escudero, humingi ng paumanhin si Guo sa mga binitawan niyang mabibigat na salita sa mga senador. Ani Guo, wala raw siyang intensyon na pagsabihan o diktahan kung anuman ang mga dapat bigyang prioridad. Dagdag pa ni Guo sa kanyang karanasan sa mga pagdinig sa Senado, naging sentro raw siya ng mga negatibong post sa social media na parang isang convicted criminal at hindi isang resource speaker sa tema ng mga pahayag ng mga senador na dumidinig sa kanyang issue at ng Pogo. Umaasa rin daw si Guo na mabigyan siya ng pagkakataon upang maipagtanggol ang kanyang sarili sa tamang forum. Handa raw niyang harapin ang iba't ibang kaso laban sa kanya sa mga tanggapan ng gobyerno tulad ng Ombudsman, D O J, B I R at husgado upang mapatunayan na wala raw siyang kasalanan. Sagot naman ni Senator Escudero,
Bagaman naunawaan ko yung pag-unawang hinihingi niya, hanggat hindi siya nagpapakita at sumusunod sa Senado, ay hindi ko matatanggap ang anumang pakiusap na hinihiling niya dun sa kanyang liham.
binigyang diin din ni Escudero na walang sinabi si Guo sa kanyang liham kung dadalo ba siya o hindi sa Senate investigation. Ayon sa Senate President, bagamat ipinag-utos na ng Pangulo ang pagbaban ng Pogo, magpapatuloy pa rin ang pagdinig kaugnay sa usapin sa Pogo.
Walang dahilan para hindi magpatuloy yon dahil garantiya din yun na maisasakatuparan ang sinabi ni Pangulong Marcos kahapon sa SONA na banned na ang Pogo at magwa-wind down na lamang yung mga nananatiling legal na Pogo na, kung di ako nagkakamali, kulang na sa forty o forty um, hanggang sa katapusan ng taon para makahanap o mahanapan ng trabaho yung maapekto ang mga Pilipino.
Hindi na raw sasagutin ang sulat ni Guo at sapat na ang mga panayam sa media, pero may payo si Escudero kay Guo.
Sana payuhan siya ng tama ng kanyang mga abogado na humarap at tapusin na itong yugto na ito sa parte ng Senado para makafocus at concentrate na siya sa mga kasong kinakaharap niya sa D O J, sa Solgen at sa Sandiganbayan.
At kung susuko ito sa Senado, sabi ni Escudero, proprotektahan siya at posibleng bawiin ang arrest order laban sa kanya. Samantala sa pagbisita naman ni Department of the Interior and Local Government o D I L G Secretary Benhur Abalos sa Pampanga kamakailan, parehong payo rin ang ibinigay niya para sa suspendidong alkalde ng Bamban.
Dapat lang uh, magpakita siya because these are lawful uh, orders of the Senate, no? Uh, dapat sundin po natin lahat ng procedure na, na binibigay ng ating uh, istruktura ng gobyerno. No? Hindi lamang yan, itong mga lawful processes na ito, uh, pati yung mga yung system ng uh, judicial system natin, dapat sumunod siya rito. No? Otherwise, of course, pwede siya makontempt na rito at alam natin kung ano mangyayari na susunod nito. Mapapa-aresto na siya nito. No?
Samantala, patuloy pa rin ang Senate Office of the Sergeant at Arms at ang National Bureau of Investigation sa paghahanap kay Guo at sa kanyang pamilya. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Danica Gino para sa C L T V thirty-six News.